Natuwa ang fans ng celebrity couple na sina Catriona Gray at Sam Milby nang makita ang sweet video ng dalawa sa social media. Sa Instagram post ng socialite na si Pinky Tobiano, nakitang nag-e-enjoy sina Catriona at Sam sa litrato ni Cornerstone boss Erickson Raymundo sa Pampanga. "The heat won't stop, this sweet couple Kat and Sam, and we are all here to celebrate Erickson's B-Day." Isinulat ni Pinky. "Eric and my food trip in Pampanga this week," dagdag pa niya. Mabilis namang nagkomento ang fans ng couple sa post sa social media. "So happy to see CatSam," komento ng isang Instagram user. "Yes, okay na sila. Happy for them. Akala ko talaga maghihiwalay na sila. Buti na lang matindi kapit nila sa isa't isa," komento pa ng isang netizen. Noong nakaraang February, ang Cornerstone Entertainment Talent Agency ay naglabas ng statement sa mga split rumors na bumabalot sa celebrity couple. Sa inilabas na pahayag, inamin ng Cornerstone na may mga pagsubok na kinakaharap sina Sam at Catriona sa kanilang relasyon. "We at Cornerstone, as the talent management agency representing artists Sam Milby and Catriona Gray, would like to address the recent rumors surrounding their relationship," mababasa sa pahayag. While it is true that Sam and Catriona are currently facing some challenges in their relationship, they are actively working on resolving these issues together.